Ah. Alright mga kapatid, magandang umaga sa ating lahat. Yan. Mag-update tayo sa one, uh, sitwasyon natin ngayon dito sa Casiguran Aurora, kung saan tinaguriang itong Highway of Typhoons. Mga kapatid, so signal number four kami dito. So ngayon po ay alas siyete po ng umaga. So hindi pa talaga naglalandfall. Wow! Pero pakinig kung pakinig nyo mga kapatid. Ah! Kung pakinig nyo yung lakas ng bugso ng hangin, talaga naman. Oo. Yan, ipapakita ko sa inyo. Oh, dito ko sa tuktok ng mga kabahayan. Yan, wala, wala pang kanyan. Mamaya, ito, ito nyo makikita. Pag, kan, yung wind surge mamaya mga kapatid. Hindi pa dumarating, hindi pa naglalandfall. So ito pa lang yung kanya, mga alipores niya na hangin. Sana naman, hindi gaanong kan. So ang kinakatakutan lang namin dito mga kapatid ay baha. Oh. So dito ko sa taas, yung mga ibon naglalaglagan. Yun. Hindi pa, hindi pa ito. Kanina, kaninang kan, madaling araw, malakas ang ulan. Oh, nagsimula kanina mga bandang alas kwatro. Doon ko naramdaman yung kanya. So as of now, ay hindi pa gaano mga kapatid. Hmm, hindi pa gaano ngayon. Ah, tingnan natin dito sa kabila. Ah, may mga naputol ng wire. Oy, natumba na yung bakod.
Ayan mga kapatid. Update, update tayo. Mm-hmm. Yan na. Wala pa to. Hindi pa siya ito. So, ah, simula nung dumating ako rito mga kapatid, hindi ko pa naranasan ang malakas na bagyo. Yung mga harurot at saka mga lando, hindi ko naranasan. So, this is the first time na maranasan ko signal number four dito sa Casiguran, Aurora. Ayan. Yun. Yun yung bukso niya. Oh. Ay, oy, oy. Oy, oy, maputol na nyo. Maputol niya, maputol na nyo. Ito, ito, pati ako, vlog, mga kapatid. Yan na mga kapatid, siya na yan. Landfall na. Pagkalipas ng thirty minutes, ang unang video. Oh!
Ito na. Ito na yung pan. Bagyo talaga. Ano to? Oh. Lakas. Oh. Grabe. Mga kahoy nababali. Ah, napuputol. Oh, yung antena ng internet ko. Naputol na yung isang kwan niya, wire niya. Sana hindi naman bumigay. Kamahal pa naman yung kwan na yan. Aparato na yan. Wala nang signal, kaya hindi ako makapag-live ng Facebook. Ilalive ko sa itong bagyo kasi wala nang signal. Oo. Smart tsaka Globe, wala na. Oh. Signal number four, Casiguran Aurora, Bagyong Nika.